Sa mga basher ni Ate Vice Ganda, sino pa namang hindi mag-react noon sa sinabi ni Manny Pacquiao na masahol pa sa hayop? 'Di ba? Masahol pa sa hayop ang Team 6 Married. Hindi pa yun nakatapos-tapos yung LPG na issue, tissue na yan. Hanggang kailan kaya matapos yung LPG tissue na yan? 'Di ba? Dapat lang din nag-react lang Tito Boy, silang si Vice Ganda. Kaya, 'di ba? Kayo nga nag-react, dami nga yung nag-react na sinabihan ko kayong mga walang kwentang mga lalaki, 'di ba? Ganon din 'yun. 'Di ba? Sapat na sana yung sinabi ni Manny Pacquiao na against siya sa Team 6 Married. Okay, tapos huwag naman sana yung nag-ano pa siya ng salita na masahol pa sa hayop. 'Di ba? Sa kanila na yan eh. Hindi naman, bakit namatay na ba si Sir Manny Pacquiao? Namatay na? Namatay na ba siya? Tapos muling nabuhay para makapagsabi siya na ano yung mali yung mga bakla, mga tomboy, mali yan? Di ba? Hindi, walang nakakaalam. Kaya sana naman, wag na siya na magbitaw ng salita na masahol pa sa hayop. Tama na yung sapat ng against siya sa team, sa tissue, sa Team Since Married. Okay na yan. Kaya kayo mga basher ni Ate Vice Ganda, tigilan ninyo yan. Di ba? Tama naman din, di ba? Tama naman din si Ate Vice na nag-react siya na ganun. Ang sa kanya lang naman, huwag mo sana magsabi kasi ma-open din, mag-open din yan. May feelings din yan, di ba? Tao din tayo. Kaya tigilan ninyo na yung tissue na yan, na LPG na yan.